So pupunta na kami sa ano? Pupunta na kami sa Fisherman's Wharf.
Sorry.
So sobrang init. Oh, grabe ang init. Oh, ano ka? Ang init guys. Dito na kami, punta kami ng Fisherman's Wharf. So ang itong vlog ko na lang to guys, raw vlog lang to. Ah, dire-diretso na to. Wala nang edit-edit. Ayan, may mga kainan din dito. Ayan, oh. Ayan. May mga kainan din sila. Fresh food. Fresh seafood.
Mahal naman.
Ah.
six hundred.
Oh, ba, siyempre, negosyo yan. <laughs>
Dapat nga mura kasi nasa dagat.
Ayun. Malapit na kami sa sa hotel na
Doon may lobster house.
sa
Ayun o, katabi.
Lobster House. Lakas ng alon. Lalakas ng alon.
Parang may bagyo eh.
So dito na kami sa Fisherman's Wharf. Ah, yan yung bridge na ginagawa kaya walang yate. Ayan oh, yan. Kung nakikita niyo yan, yung bridge na yan, diretso yan sa airport. Oo, airport. Diretso daw yan ng airport, sabi ni Francis. Yeah, oo. So, sobrang init guys. Kung alam nyo lang.
Dito tayo.
Hindi, dito. Sobrang init oh. Kung alam nyo lang. Oh. Kung winter naman, nako, sobrang lamig. Sobrang lamig. Welcome back, Fisherman's Wharf Tamsui. Again. First time kong makapunta dito na summer. Init!
Kaya nga summer eh.
Init pala dito. Pero dito kalmado oh.
Akin na payong.
Ikaw nagpayo, ako mag So ako muna ang kasamang magba-vlog. Ayan guys. Yan part ng Tamsui. Ooh. Sobrang init. So dito naman tayo nakagagala. Nakagala na naman tayo. Oh. Kailangan ko ng tubig.
Ito restaurant daw to eh. Paakyat na yan. Restaurant. Kaso booking. Booking ang ano dyan. Yan guys. Ang dami din namamasyal kahit papaano. Kahit mainit. Kasi ito yung gusto-gusto naman nila may. Pero mamayang hapon sigurado dito tiyak marami. Maraming tao. Mm. Ang ano dito, yung nagpupuntahan. Kanina umuulan dun sa lugar namin. Pagdating dito hindi pala umuulan, dun lang, dun lang pala. Eh, siguro malayo na yung ano ng bagyo. Buntot. Ayan. Ayan. Welcome back. Ano, hindi ko alam kung anong hotel to. Anong hotel nga to?
Aba'y malay ko.
Eh? Welcome back, Fisherman's Wharf. Ang ganda-ganda mga idol. Kung itong hotel na to. Ang ganda yung forma, talagang pang tourist spot yung forma. At saka ah, yan. Ah. Oh, pero siguro upo muna kami dito. Papakita ko lang sa inyo to. So mamaya ulit. At uh, kami andito na, mag-ikot-ikot kami. And then papakita ko sa inyo yung mga kaganapan, kung ano yung mga inikot-ikot namin dito.